Ay. Carla, nagbe-break lang kami, merienda time. Pambihira. Hirap pala na maggawa ng bahay. Ganito na lang usapan natin. Hintay na lang ako. Oh? Hindi na. Hintay na lang ako ah. Willing naman ako, willing to wait naman ako. Kahit gano'ng katagal. Kahit matapos na yung bahay. Yan ang sabi ko dati. Kahit gano'ng katagal, huh, maghintay ako sa'yo.
What is this I'm feeling?
Uy, pambira kung may tagapunas ka din naman, eh, siyempre okay lang magtrabaho ka dito. Bakit? Yung kamay ko, ano eh, sobrang dumi. Di ko yan maano eh. Uy! Ipupunas ko pa yun sa mukha ko. Ganyan mo na. Di ba ate? Sige, okay lang. Sige, akin na nga. Thank you ah. Grabe. Ayun, masama. Thank you ah. Kahit sungit ka, sweet ka pa naman.
So ayun mga kalingap, at habang naghihintay tayo sa mga karpentero natin kasi sasabay na rin siya sa atin pauwi. So may naisip ako ngayon, challenge.
Uy, anong challenge? Kinakabahan ako sa challenge galing Kalingap.
<laughs> May challenge tayo sa kanila. So nagsulat ako ng mga questions dito. Mga tanong, merong easy, merong difficult, at meron din naman yung gitna lang, moderate, no? And ito ay mga katanungan patungkol sa inyo. <laughs> Kinakabahan na po si Carla. Yan po ang challenge natin ngayon. Naisip ko lang yan kasi parang di ko pa kayo na-interview eh, di ba? Pero ito hindi ito interview, parang ano to, question and answer na may bunutan tayo. Parang hindi ano, para random, parang hindi tuloy-tuloy yung tanong ko, ganun. So ayan, pero ako yung nag-isip ng mga tanong. So handa na ba kayo sa challenge natin? Dapat may mga kalamansi tayo eh. Pag di nagsagot ng kalamansi, pag di nagsagot,
Wow!
so, ayan, may kalamansi po tayo dito. Kasi kung hindi niya masagot yung tanong, automatic, ikaw mapiga ng kalamansi sa kanya at ikaw naman mapiga sa kanya. Okay? Kayo, ready na ba kayo?
Apa!
<laughs> Kinakabahan na. Oh, hawakan niyo muna itong bulaklak ni Carla.
Wait, nangasim na agad ako.
Sayaw muna, sayaw. Sige, asa na yung ano dyan?
Ito na.
Dito na? Tan tan tan. Sino mauna? Si Jomar muna.
Oh, ladies first.
O, Jack.
<laughs> Ito yung part. Jack Empoy. Jack Empoy. Ay! Una ako.
Consequence.
<laughs>
Ako babasa ikaw? Yeah.
Number. Kunin mo number.
Ah, oh, number nga pala to. Number 3.
Number 3.
3.
Number 3. Sa category na moderate lang.
10. Ah, okay.
Yun. Number 3, question.
Mm.
Ano yung pinaka nagustuhan mo kay Carla?
Ay, ako.
Ang dali lang nun. Para kay Jomar.
Dali ba? I-ano ba natin?
Ha? Isa-isahin mo.
Ano tawag yun? Ay, isa. Sige.
Isa-isahin mo.
Siyempre, maganda. Mabait. Family-oriented.
Ah.
God-fearing.
Kabisado ah.
Mm.
Alam na alam.
<laughs> Tapos, ano pa ba? Siguro kahit mahiyain.
<laughs> Gusto mo rin yung ganun.
Oo, medyo ano, medyo Filipina, old, ay hindi eh, Maria Clara, yun.
Maria Clara. Ay, grabe. Yun pala lang gusto mo.
Conservative, oo. So, yun na lang. Next question.
<laughs>
Uy! <laughs> Carla na, oh.
Si Carla na. Carla.
Bunot na, Carla.
Sa letrang <laughs> number
Select. Numero. Bingo. 13.
13.
Oy.
Ay, easy lang.
Easy lang.
Easy.
Thank you po, tita.
So, mas swerte po si Carla.
Bakit? Oh.
Kasi easy lang eh.
Ay, easy lang.
Easy lang yung nakalagay dito. Category easy lang. Ayan. Paano nabago ng JOMCAR serye ang iyong buhay? <laughs> Tuwa-tuwa.
Siyempre po ano,
Uy, huwag kang kiligin.
Naiiyak na si Carla. Hindi naiiyak siya kasi natatouch siya.
<laughs> Joke lang. Oo. Sobra kasing pinagbago. Pero sige.
sobrang dami pong pinagbago ng
Ano lang yun.
Okay lang yun. Okay lang.
Dito kami mga kuya mo. Kahit di mo sabihin, actually, alam na namin ang sagot. <laughs> Pero mas maganda yung sasabihin mo yung ano, kasi challenge to eh.
Oo, oo nga eh. Challenge. Ah, sige.
Unless makalamansi ka. <laughs> Kalamansi agad.
<laughs> Sige.
Ah, sige.
siyempre po dahil sa JOMCAR, sobrang daming magandang pagbabago pong nangyayari ngayon sa buhay namin. At hindi lang naman po sa JOMCAR, siyempre sa buong Team Kalingap po. Sa mga blessings na natatanggap po namin ngayon.
Naiiyak si Carla. Naiiyak kasi si Carla. O, palapakan natin si Carla. Naiiyak na siya, di na siya makasagot.
Mm.
<laughs> Sobrang ano, saya kasi, sobrang overwhelmed, no?
Sobrang saya. Kasi sa dami eh.
Madami kasi, di na maisa-isa.
Madami.
Okay na.
Ang bawas. Okay.
Oh, next!
Next.
Next, next, next. Huwag na natin paiyakin si Carla.
Wag na, wag na. 10. Bakit?
Ano kaya yan?
Parang hard yata yan eh.
Oy!
Uy!
Hard!
Ay!
Number 10.
Papa Joms, real talk lang.
Oh!
Kanino ka nagseselos?
<laughs> Pambira, tinatanong pa ba yan?
Kanino?
Yung nasa gym.
<laughs> Nasa gym. Nasa gym. Sino yan?
Kaya nga. Ah?
Sino yan?
Si Coach!
Si Coach. Oh, bihira ka, Coach. Ibig sabihin na ano ka rin, kumbaga threaten ka rin kay Coach.
Ah? Oo, kasi medyo malaki yung katawan nun.
Ah, medyo na ano ka rin. Pero di ka naman galit sa kanya.
Hindi naman. Ano lang.
Kunti na lang. <laughs> Kunti na lang.
Konting-konti na lang.
<laughs> Kunti na lang.
<laughs> Yung pasensya ko sa'yo, Coach, konting-konti na lang.
Okay. Alright.
<laughs> Hindi.
Okay.
<laughs>
Ayos, ayos.
Oh, next, Carla.
Next, Carla.
Carla. Bunot?
Sayaw, sayaw.
One. Oy!
1, 1, 1.
Super difficult.
1. Ay, easy lang.
Ay, easy lang.
To, Carla, masaya ka naman ba nakasama si Jomar?
Opo.
Oh, grabe.
Ba't di mo sa amin chinachat yan? Pwede mo i-chat yan. <laughs>
Wala pa ba na ano ng kalamansi ah? Wala pa?
Wala pa eh.
Wala pa. Useless. Useless yung pagkuha niyo ng kalamansi.
Oh, ikaw naman. <laughs> Ikaw naman.
<laughs> Ako naman.
Ikaw na. Ayan na po, may kalamansi na po. Kalamansi na.
Hindi tumakalamansi si Jomar.
Number 2.
Number 2.
Number 2.
Oh, easy.
Number 2. Number 2.
Yari.
Hard.
Ay!
Ayan.
Difficult.
Difficult.
Papa Joms, may chance ba na hindi lang for love team ang JOMCAR?
Oh. Ding, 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 ding.
Kalamansi.
Ha?
Kaya, Papa Joms. Kaya mo yan, Papa Joms.
Siyempre. Oo. Ano ba?
Gaano kataas yung chance?
Ay, kasunod yun?
Hindi.
<laughs> May follow-up question!
Siyempre, gaano kataas yung chance na hindi lang for love team ito?
Follow up.
Gano'ng kataas yung chance? Siyempre nakadepende na yun kay Carla. Kung kailan ako sasagutin.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs>
Next.
Bunot, bunot.
Wala pa nakakalamansi ah.
Wala pa. Carla, bunot.
Carla, bunot.
Kalamansi ko, Ate Carla, wala pang bawas. Wala mga bawas.
7.
7.
7.
7, ano kaya yung 7 na yan? Ayun. Medyo, ano siya, moderate. Moderate.
Ah, moderate. Parang,
Carla, hanggang kailan mo balak maging kalingap? Para sa sayo, hanggang kailan ka ma-stay sa kalingap?
ay. Hala.
Medyo hard yun eh.
Medyo hard.
Oo.
Para sa akin kasi moderate.
Opo, oo.
<laughs> Para sa atin moderate.
Kung ikaw, para sa atin.
Sa bagay, ano.
Mas, oo.
Pero kay Carla, ikaw Carla, gaano, ino lang naman kung gaano katagal mo balak maging sa atin, yung samahan natin, ganon, or mag-stay sa Kalingap community, parang ganon.
Oo. Mm. Mm. Oo. Kasi di natin alam yung baka may plano ka mag-ibang bansa or ano.
Oo, baka, o ganon.
Pero ikaw, sige.
Ikaw?
Hindi po kasi. <laughs> Sabi ko po gusto ko rin maging, ay magsama sa inyo, maging isang charity vlogger.
Ah, ayun.
Ay!
Grabe!
Ang galing, ang galing. Oo. Kasi sinabi ko yung sa kanya na sa susunod or sa mga pagtagal-tagal ng panahon, pwede rin siya mag-vlog.
Mm.
Kasi may potential siya mag-vlog talaga.
Okay.
Like Rachel.
Oo, like Indiano Bicolano.
Diba? Ibig sabihin, forever.
Forever.
Forever young.
Pambira.
Letra na.
Numero 15.
Kalamansi.
15!
Tagal magkalamansi.
Wala.
Moderate lang.
Ah, moderate. Okay, buti naman.
Jomar and Carla, nag-away na ba kayo?
Mhm. Huh?
Ha? Hmm?
<laughs> Hard ba yun? Hard ba yun? <laughs> Hard yata yun, bro, ah.
Real talk, Jomar, Carla, nag-away na ba kayo?
Away, ano? Paano ba nga? Siguro ano lang, misunderstanding. Oo, yun.
Misunderstanding.
Ikaw, sagot ka.
O, ikaw?
Drrrr.
Hindi, kung parang nagtampuhan kayo, ganon.
Tampo, oo.
LQ.
Eh, kayo, well,
Meron ba, kuya?
Love quarrel.
ha?
Meron.
Ewan ko. <laughs> Ikaw tinatanong. Ewan ko kasi, ang alam ko meron eh.
Ay, meron pala.
Eh, hmm?
Baka di siya aware na nagtatampo na pala.
Ah.
Baka naman ikaw lang nagtatampo.
Ako na pala. <laughs>